Ay, ako si Kuya Will. At ang kwento natin ngayong gabi ay tungkol sa isang high school na pag-ibig na nagsimula sa isang simpleng kilig, isang tingin, isang ngiti, at isang damdaming unti-unting lumalim. Ito ay kwento ni Benedict, isang tahimik na estudyanteng unang beses na tumibok ang puso para sa isang taong hindi niya inakalang magiging mahalaga sa buhay niya. At gaya ng mga kwento natin dito sa ating programa, hindi ito basta-bastang love story. Dahil minsan, ang tunay na kilig ay nangyayari sa mga panahong hindi natin inaasahan. Kaya samahan niyo ako sa isang kwento ng kabataan, kilig at mga tanong na baka hanggang ngayon, bitbit pa rin natin. Ito ang kwento ni Benedict. Kuya Will, magandang araw po. Matagal na akong nakikinig sa mga kwento sa programa niyo. Pero ngayon lang ako nagkalakas ng loob magsulat. Gusto ko lang i-share yung isa sa mga pinakakilig, pero pinakamagulong parte ng buhay ko bilang isang simpleng high school student na, well, may tinatagong damdamin para sa isang kaklase. Ang pangalan ko po ay Benedict. Tahimik lang ako sa klase. Hindi ako popular, hindi rin ako athletic, pero okay lang. Masaya na ako sa drawing, pagbabasa, at sa panakaw na sulyap kay Enzo. Si Enzo, Kuya Will, ay yung tipong hindi mo pwedeng hindi mapansin. May dimple siya, maingay siya, palatawa, at kung may Crush ng Bayan Award lang, panalo na siya buwan-buwan. Hindi kami close, pero magkatabi kami sa upuan dahil random seating daw, sabi ni ma'am. Sa totoo lang, nung una, naasar ako sa kanya. Wala akong lusot sa mga titig, ngiti, at pagbibiro ni Enzo. Pero isang araw, bigla siyang nagtanong habang ako'y nagdo-drawing ng anime sa notebook ko. "Uy, ikaw ba yung gumagawa ng mga drawing sa Instagram? Ang galing mo ha. Pwede mo ba akong i-drawing?" Nagulat ako. Hindi ko alam kung anong mas nakakakaba. Yung fact na kilala niya yung Instagram ko or yung hiling niyang i-drawing ko siya. At ayun na nga, Kuya Will. Simula nun, naging feeling close siya. Araw-araw may tanong, may kwento, may pasimpleng tawa. Ako naman, trying hard na wag kiligin, pero deep inside, sumisigaw na ako ng OMG.
Kasi, Kuya Will, sa wakas, pinapansin ako ni Enzo. Ewan ko kung may ibig sabihin ba yung mga simpleng, "Uy, Benedict, bagay sa'yo, yung kulay na yan," or yung pa-copy ng homework. Promise, babawi ako. Minsan nga, binigyan niya ako ng Yakult tapos sabay sabing, "Para sa healthy heart mo." Kilig na kilig na ako noon, Kuya Will. Pero alam ko, baka wala lang yun sa kanya. Friendly lang talaga siya. Ako lang tong assuming. Pero paano kung may chance? Kuya Will, isang group project na kami ang magka-partner. At doon magsisimula ang malapitang kilig. Nagsimula na yung group project namin sa Filipino. Ang topic, gumawa ng short film tungkol sa kabataang Pinoy. At guess what? Kami ni Enzo ang magka-partner. Wala na akong ligtas, Kuya Will. Wala akong lusot sa mga titig, ngiti, at pagbibiro ni Enzo. Harapan na ang labanan. So, bahay mo tayo mag-shoot? May props ka ba? May kape ba dyan? Biro niya habang nililista namin ang schedule. Ako naman, ngiti lang ng ngiti. Pero sa loob ko, halos mawala ang lakas ko sa kilig. Noong araw ng meeting sa bahay namin, nagligpit ako na parang may darating na artista. Nagsuot ako ng pinakamaayos kong t-shirt, nagpabango kahit walang aircon, at syempre, tinago ko lahat ng embarrassing kong stuff. Lalo na yung anime body pillow na regalo pa ni ate. Pagdating ni Enzo, ang unang sinabi niya, "Wow, ang linis dito ah, parang hindi ka na tao." Oo, syempre, espesyal ang bisita. Na-slip of the tongue ako. "Kuya Will." Natawa siya. "Espesyal agad. Aba, pinapaligaya mo ko, Benedict." Kinilig ako to the bones, Kuya Will. Pero sa gitna ng tawanan, may nangyari. Habang pinapanood namin yung draft ng script sa laptop ko, medyo nagloko yung mouse. Pinindot niya yung touchpad, sabay nadikit ang mga kamay niya sa kamay ko. Nagkatitigan kami. Walang nagsalita sa loob ng 2 segundo na parang 2 oras. Tapos bigla siyang ngumiti. "Ay, sorry. Pero okay lang, di ba? Maganda pala yung script, lalo na yung ending." At oo, Kuya Will, ang ending ng script ay tungkol sa dalawang magkaibigan na slowly falling in love. Coincidence ba yon? Hindi ko alam. Pero ang sigurado ko, mas lalo ko siyang minahal nun. At habang pauwi siya, iniabot niya yung Yakult bottle na iniinom niya. Kalahati pa. "Oh, inumin mo para healthy heart mo uli. Baka kasi may gusto ka ng ibang inumin eh."
At tumawa siya, sabay kindat. Ano yung ibig sabihin nun, Kuya Will? Ako lang ba yung kinikilig or may something na talaga? Kuya Will, eto na po ang pinakaabangan ko at pinakakinakabahan ko. Yung shoot namin ni Enzo ay napunta sa eksenang may halik sa script. Oo, halik. Pero ayon sa script, mabilis ang halik lang sa cheek. Pero kahit cheek lang yon, parang gusto ko nang mawala sa mundo sa hiya at kilig. Bago pa magsimula ang take, sinabi niya, "Okay lang ba sa'yo, Benedict? Pwede naman nating i-fake to kung ayaw mo." Sabi ko, "Okay lang. Acting lang naman, di ba?" Pero sa loob-loob ko, hindi lang ako nag-acting. Nagpapakatibay ako. Nung take na, habang umiilaw na ang ring light namin at nakatutok ang phone cam, uma-acting kami na parang tunay na magkakilala na matagal na nagtatago ng damdamin. Tapos, dumating yung linya niya. "Alam mo, minsan gusto kong sabihin, pero takot akong mawala ka." Tumingin siya sa mata ko. Ang totoo, Kuya Will, hindi na ito acting. Ramdam ko yung lalim ng titig niya. At ayun na, yung kiss sa cheek. Malambot, mainit, maikli. Pero ramdam ko hanggang buto. Pagkatapos ng take, walang nagsalita agad. Tahimik. Tapos bigla siyang ngumiti. "Okay, one take lang. Perfect agad." Tumawa ako. Pero medyo nanginginig ang tawa ko. Bago pa ako matunaw sa harap niya, tumayo ako para i-stop ang recording. Tapos, sinabi niya, "Alam mo, Benedict, ang galing mo. Pero mas gusto ko yung totoong ikaw kaysa yung umaarte." Anong ibig sabihin nun, Kuya Will? Di ko na siya natanong kasi tinulungan na niya akong i-pack up yung gamit sabay alis. Parang walang nangyari. Pero bago siya lumabas ng gate, bumalik siya. Tapos sabi niya, "Benedict, kung totoo man yung eksena kanina, okay lang sa'yo?" Napatingin ako sa kanya. Hindi ko alam isasagot ko. Tapos ngumiti siya. Kasi baka hindi lang acting yon para sa akin. Kuya Will, hindi ako makakain, hindi makatulog, hindi makahinga. Scripted ba yon or scripted destiny?
Kuya Will, alam niyo po yung pakiramdam ng kulang na lang sumabog ang dibdib mo sa halo-halong emosyon? Ganun ako nung araw ng film screening namin sa classroom. Habang isa-isang pinapalabas ang mga outputs ng bawat group, kami ni Enzo, kinakabahan na pareho. Hindi na siya masyadong makulit. Tahimik lang. Ako rin, ni hindi ko ma-open ang skyflakes ko. "Benedict, okay ka lang?" Tanong niya. Medyo parang lalagnatin ako sa nerbiyos. Sabi niya, "Lagnat sa kilig yan. Ako rin meron." Tumawa siya, nagpahirap sa puso ko, Kuya Will. Nung kami na ang pinapanood, naging simbahan ng klase. Sobrang tahimik. Walang tumatawa, walang bumubulong, lahat nakatutok sa screen. At ayun na, dumating yung eksena. Yung halik sa cheek. Tapos ang linya, "Baka kasi hindi lang acting to para sa akin. Baka matagal ko nang gusto sabihin, mahal kita." Kuya Will, umugong ang klase. Hala, kilig! Si Benedict at Enzo, bagay pala. May chemistry sila, grabe. Totoo ba yon? Ako literal na nagmistulang kutsara sa baso, nag-iingay sa kaba. Pero si Enzo, kalmado. Ngumiti lang siya. Nagustuhan nila. Pero mas importante, nagustuhan mo rin ba? Tanong niya. Sabi ko, oo, sobra. Pero alin ba? Yung short film or yung sinabi mo sa dulo? Tumingin siya sa akin. Pareho. Pero yung sinabi ko sa dulo, yun ang pinakatotoo. Kuya Will, sa harap ng lahat, hawak niya ang kamay ko. Walang halikan. Pero yung simple niyang paghawak ng kamay ko, parang naihayag na ang lahat. Pagkatapos ng klase, sabay kaming lumabas. Wala nang paligoy-ligoy. "Benedict, gusto mo bang maging tayo? Sigurado ka? Hindi lang dahil kinilig sila?" Ngumiti siya. Hindi sila ang iniisip ko. Ikaw, ikaw lang. Kuya Will, oo ang sagot ko. Hindi sa script. Sa tunay na buhay. Kuya Will, akala ko kapag kami na, lahat magiging masaya. Akala ko mas lalalim, mas lalambing, mas tatawa pa kami. Pero ngayong isang linggo na kaming official, bakit parang may nagbabago? Sa school, hindi na siya kasing kulit gaya ng dati. Hindi na siya tumatabi sa akin agad. Pag nasa kantin kami, minsan tumatabi siya sa iba. Tapos, kapag tinatanong ko, sagot niya, busy lang, group project. O kaya, wala lang. Parang gusto ko lang magpahinga. Magpahinga saan, Kuya Will?
Sa akin, hindi ko siya kinulit, hindi ko siya pinilit, pero ramdam ko, hindi lang siya pagod, may tinatakasan siya, may naririnig na rin akong bulong-bulungan sa hallway. Si Enzo, sa kanya ba talaga yon o arte lang? Baka naman pinatulan lang si Benedict dahil sa kilig ng classmates. Kuya Will, hindi ko alam kung mas masakit yung katahimikan niya o yung ingay ng iba. Gusto ko sanang kausapin siya, harapan, ayusin kung may problema. Pero nang minsang tinext ko siya, simpleng reply lang, "Benedict, can we not talk about this right now?" At iyon na yon, hanggang ngayon, hindi pa rin kami nag-uusap ng maayos. Pero ito ang pinakamasakit. Noong may announcement na magkakaroon ng overnight retreat ang buong batch, tuwang-tuwa ako kasi sabi ko, perfect, doon kami magkakausap, maayos na lahat. Pero pagkabasa ko ng listahan ng roommates, hindi kami magkasama. Siya, nagpalista na kasama yung isa sa mga kagroup niya sa project. Wala na akong nasabi. Ngayon, tinatanong ko sarili ko, ako lang ba ang umaasa na tayo pa rin kami? Or baka ako lang talaga? Baka extra na lang sa ngayon. Kuya Will, nagsimula ang retreat sa tahimik na bus ride. Lahat masaya, excited. Pero ako, nakatingin lang sa labas, walang tunog, pero maingay ang isip ko. Pagdating sa venue, ang daming activities, sharing, reflections, bonding. Pero habang sila nagtatawanan, ako nakabantay lang kung nasaan si Enzo. Siya, parang walang nangyayari. Natural, masaya, nakikipagkulitan sa iba, hanggang sa gabing may bonfire sharing. Lahat may chance magsalita sa harap ng group tungkol sa isang bagay na hindi nila nasasabi, kahit kanino. Nung si Enzo na ang nagsalita, parang gusto kong umalis sa upuan ko. Sabi niya, minsan may mga bagay kang ginusto, pero nung nakuha mo na, bigla kang natakot kasi baka hindi ikaw yung tamang tao para doon. Kuya Will, hindi niya ako tiningnan, pero ramdam ko, ako yun. Pagkatapos ng bonfire, lumapit ako. Tahimik. Walang tao. Kami lang. Sabi ko, ayaw na ba talaga? Hindi ka na ba masaya? Ang tagal bago siya sumagot. Pero nung nagsalita siya, parang nabasag yung hangin sa gabi. Hindi ko alam kung kaya kong panindigan to, Benedict.
To, tayo? Tumango siya. Ang dali kasi nung una. Parang laro lang. Pero ngayon, may pressure, may chismis, may expectations. Hindi ko alam kung love na to o guilt. Kuya Will, ang sakit pakinggan. Ang sakit tanggapin na ako sigurado. Pero siya, hindi. Sabi ko na lang, okay. Kung gusto mong umatras, hindi kita pipigilan. Pero sana, sabihin mo ng diretso. Huwag kang lalayo ng dahan-dahan. Ang hirap habulin ng taong hindi mo alam kung lumalayo ba o naliligaw lang. Wala siyang sinabi. Hindi niya ko tiningnan. Tumalikod ako. At ngayong gabi, habang lahat tulog na sa kwarto, ako gising. Hindi dahil sa lamok. Gising ako sa katotohanang baka hindi na siya babalik. Kuya Will, pagbalik namin mula retreat, hindi na kami nag-usap. Walang away, walang sigawan. Pero yung katahimikan namin, mas malupit pa sa breakup. Sa klase, magkatabi pa rin kami sa upuan. Pero parang may invisible wall. Yung dating kwentuhan bago magsimula ang lesson, wala na. Yung pasimpleng hawak ng lapis ko para lang magka-excuse humawak ng kamay niya, hindi ko na magawa. Isang araw, sinend niya sa akin ang isang maikling message habang break time. Salamat sa lahat, Benedict. Sorry. Sana okay ka palagi. Yun lang. Walang explanation. Sa totoo lang, Kuya Will, umiyak ako noong araw na yon. Pero tahimik lang. Wala nang drama. Pagod na rin kasi akong umasa sa taong hindi na lumilingon. Kaya ngayon, heto ako. Nagsusulat sa'yo hindi para humingi ng advice, hindi para umasa, kundi para magpaalam. Hindi sa pagmamahal, kasi alam kong hindi basta-basta nawawala yon. Pero sa ideya na baka may kami pa. Kasi kung may natutunan ako sa lahat ng ito, eto yon. Hindi lahat ng gusto mo, ipaglalaban ka rin. At hindi lahat ng sinimulan, kayang tapusin ng magkasama. Pero okay na rin. Masakit, oo, pero at least totoo. At kahit saglit lang, kahit sandali lang, na in love ako. Tunay, buo, walang pagsisisi.
Kuya Will, lumipas ang mga buwan. Nag-graduate na ako sa feelings, pero nagre-review pa rin sa emotions. Pero eto na, mas kaya ko nang ngumiti. Hindi na siya si Enzo na sinaktan ako. Ngayon, si Enzo na kaklase ko pa rin. Kaibigan ko na lang. Nagkakausap na kami ulit. Pero hindi na tulad dati. Wala nang lambingan, wala nang hawak kamay, wala nang tara, tayo lang. Pero may ngiti pa rin. May kwentuhan. At kahit minsan, nahuhuli ko pa rin ang sarili kong umaasa, pinapaalalahanan ko ang puso ko. Benedict, hindi lahat ng mahal mo, dapat sa'yo rin bumalik. At siguro nga, tama lang na dito natapos yung love story namin. Hindi sa away, hindi sa galit, kundi sa pagtanggap. Masaya ako para sa kanya at masaya ako para sa sarili ko. Kasi kahit iniwan ako, hindi ko nilaglag ang sarili ko. Kuya Will, hindi ko na siya mahal, katulad ng dati. Pero minahal ko siya ng totoo. At ngayon, mas mahal ko na rin ang sarili ko. Kaya kung may katulad ko mang nagmahal pero hindi minahal pabalik, or minahal nga pero hindi pinili, sabihin mo naman sa kanila, "Kuya, okay lang magsimula sa pagkakaibigan at okay rin kung doon na ito matatapos. Kasi minsan, ang mahalaga, minahal mo. Kahit sandali, kahit hindi panghabang buhay." Salamat, Kuya Will, sa pagbasa at pakikinig. Tapos na tong kwento ko, pero hindi pa tapos ang buhay ko. Ako si Benedict, ang dating leading man. Ngayon ay kaklase lang na may maikling kwento ng pag-ibig na totoo. Alam mo, habang binabasa ko ang kwento ni Benedict, na-realize ko, ang pinakamasakit pala, hindi yung iniwan ka, kundi yung pinili mong maging okay kahit hindi ka pinili. Pero doon ko rin nakita kung gaano katapang si Benedict. Kasi hindi lahat kayang tanggapin na hanggang kaibigan lang pala ang hangganan. At hindi lahat kayang mag-move on na may respeto pa rin sa taong nanakit sa kanila. Benedict, kung nakikinig ka, saludo ako sa'yo. At para sa mga gaya ni Benedict, kung nasaktan ka man, iniwan o hindi pinili, huwag mong hayaan na mawala ang kabuuan mo dahil lang sa taong hindi ka kayang mahalin pabalik. Ang pagmamahal ay hindi lang tungkol sa happy ending.
Minsan, ang tunay na tagumpay ay yung natututo kang mahalin ang sarili mo muli. Kung may kwento ka rin ng pag-ibig, masaya, masakit, or minsan walang kasiguruhan, i-share mo lang. Dahil dito sa channel na to, may makikinig, may makaka-relate, may iiyak at matatawa kasama mo. Kaya kung nagustuhan mo ang kwento ni Benedict, don't forget to like, comment kung anong part ang pinakatumama sa'yo, share sa kaklase mong marupok, at subscribe para sa mas marami pang kwento ng puso na totoo. Ako si Kuya Will at tandaan mo, hindi man ikaw ang pinili, may mga taong pipiliin kang pakinggan dito.